Ang one hundred Years of Solitude ay nagsasalaysay ng kasaysayan ng angkan ng Buendía, isang pamilyang itinatag sa katang-isip na bayan ng Macondo sa Colombia. Isinalarawan sa nobela ang isang siglo ng kasaysayan ng pamilya, ang kanilang tagumpay, trahedya, kahibangan, at ang paulit-ulit na pagkakamali ng bawat henerasyon. Sa ilalim ng estilo ng magical realism, pinagsama-sama ni Marquez ang makatotohanang kasaysayan at mga mahimalang pangyayari, nilikha ang isang kwento na parang alamat ngunit puno ng damdaming makatao. Ang kwento ay nagsisimula sa mag-asawang Jose Arcadio Buendía at Ursula Iguarán na pinsan sa ikalawang antas. Dahil sa takot na magkaanak ng may kapansanan, isang sumpa raw kapag magpinsan ang nagkaanak, matagal silang hindi nagkaanak. Sa kalaunan, nagpasya silang iwan ang kanilang dating bayan at maglakbay upang magtatag ng bagong pamayanan. Sa kanilang paglalakbay, dumating sila sa isang lugar kung saan nila itinatag ang Macondo, isang tahimik at walang koneksyon sa labas na mundo na bayan. Si Jose Arcadio ay isang inventor at palaisip na huhumaling sa agham at alchemy, isang sinaunang anyo ng chemistry. Sa tulong ng isang grupong nomadikong mga gypsy, lalo na si Melquiades, napalalim ang kanyang pagnanais na tuklasin ang mga lihim ng universo. Ngunit unti-unti siyang nabaliw sa kanyang mga eksperimento at sa kalaunay ikinadena ng kanyang pamilya sa isang punong balete sa kanilang bakuran. Nagkaroon sila ng mga anak, sina Jose Arcadio at Aureliano Buendía. Si Aureliano ay naging isang dakilang general sa isang rebolusyon laban sa pamahalaan. Siya ay isang tahimik, malalim mag-isip at palaban na leader. Habang naglilingkod siya sa rebolusyon, unti-unti niyang nadama ang kahungkagan ng kapangyarihan. Sa kabila ng kanyang mga tagumpay sa digmaan, hindi siya kailanman naging ganap na masaya o kontento. Sa huli, siya'y nagretiro sa Macondo at isinara ang sarili sa paglikha ng mga ginto. Si Jose Arcadio naman ay naglayas at kalaunay bumalik bilang isang matapang at misteryosong lalaki. Namatay siya sa isang misteryosong paraan na hindi na ipaliwanag ng nobela na isa sa maraming kamatayang may halong kababalaghan sa kwento. Habang lumalawak ang angkan ng Buendía, paulit-ulit na bumabalik ang mga pangyayari. Ang mga anak ay laging pinapangalan ng Aureliano o Jose Arcadio at tila dala nila ang mga katangian ng kani-kanilang ninuno. Ang mga Aureliano ay karaniwang tahimik, mapagmuni-muni at madamdamin, samantalang ang mga Jose Arcadio ay palaban, marahas, at madalas masidhing makalupa ang pag-uugali.
Lumipas ang mga dekada at kasabay ng pagsulong ng Macondo, sa simula bilang isang payapang lugar, kalaunay naging makabago at konektado sa labas, ay ang unti-unting pagguho ng moralidad, pagkalito sa kasaysayan, at pagkakahiwa-hiwalay ng pamilya. Dumaan ito sa mga digmaan, kolonisasyon, mga industriyang nagtayo ng pabrika ng saging, at mga trahedya tulad ng masaker sa mga manggagawa ng kumpanyang Amerikano. Sa kabila ng pagdami ng kanilang angkan, kakaunti ang tunay na koneksyon sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya. Marami sa kanila ay nagiging abala sa sariling mundo o sa pag-uulit ng mga pagkakamaling nagawa na ng kanilang mga ninuno. Lalong umigting ang pag-iisa ng bawat isa, kaya't hindi lang literal, kundi simboliko rin ang pamagat ng nobela. Sa huling bahagi ng nobela, ipinanganak ang huling inapo ng Buendía, isang sanggol na isinilang sa isang relasyon ng magpinsan sa henerasyon ni Aureliano Babilonia. Ang bata ay isinilang na may buntot ng baboy, ang matagal nang kinatatakutang sumpa ni Ursula noong simula pa lamang. Sa kasamaang palad, namatay agad ang sanggol at kasabay nito'y unti-unting naglaho ang buong Macondo sa isang dambuhalang ipo-ipo. Bago ito mangyari, natuklasan ni Aureliano Babilonia ang tunay na kahulugan ng mga sinaunang sulatin ni Melquiades na isinulat sa Sanskrit. Sa kanyang pagbasa, napagtanto niyang ang lahat ng kasaysayan ng kanilang pamilya ay nakatala na roon, kasama ang kinahihinatnan ng bawat isa. Sa pagbukas niya ng huling pahina, tapos na rin ang kanyang buhay at ang buong lahi ng Buendía. Ang Macondo ay nilamon ng hangin at walang sino mang makakaalala pa sa pamilyang iyon dahil sila'y isinilang para lang muling mamatay sa ilalim ng bigat ng pag-uulit ng kasaysayan. Temang taglay ng nobela. Ang nobela ay may malalalim na tema gaya ng pag-uulit ng kasaysayan, ang paulit-ulit na pagkakamali ng bawat henerasyon ng Buendía. Pag-iisa, hindi lang pisikal kundi emosyonal at espiritual na pag-iisa ng mga karakter. Tadhana versus kalayaan. Tanong kung may kapangyarihan ba ang tao na baguhin ang kanyang kinabukasan o kung siya'y itinali na sa itinakdang kapalaran. Mahikang realismo, ang pagsasanib ng kamangha-mangha at pang-araw-araw na karanasan, gaya ng mga multo, mga pangitain at mga himala bilang karaniwang bahagi ng buhay. Ang one hundred Years of Solitude ay hindi lamang kwento ng isang pamilya. Ito ay isang epikong sumasalamin sa malawak at masalimuot na karanasan ng sangkatauhan. Sa pamamagitan ng kasaysayan ng pamilyang Buendía at ng bayan ng Macondo, ipinakita ni Gabriel García Márquez kung paanong ang kasaysayan ay paulit-ulit na nagaganap kung walang tunay na pagkilala sa mga pagkakamali ng nakaraan.
Ang bawat henerasyon ng Buendía ay tila nahulog sa kaparehong mga pagkakamali, sa parehong mga pagnanasa, kahibangan at pagkalito, mga siklong hindi nila nagawang putulin. Hindi rin simpleng pamilya ang Buendía. Sila ay sumasagisag sa kabuuang lipunan, isang salinlahi na patuloy na naghahanap ng kahulugan, naglalaban sa pagitan ng agham at pananampalataya, rebolusyon at kaayusan, at higit sa lahat, sa pagitan ng kalayaan at tadhana. Ang paulit-ulit na mga pangalan ng kanilang mga anak ay nagpapakita ng ideya na kahit gaano pa karaming henerasyon ang lumipas, nananatili pa rin ang mga ugali at kahinaan ng nakaraan. Isang paalala na hindi sapat ang pagbabago ng panahon kung hindi nagbabago ang loob ng tao. Ang pag-iisa na tinutukoy sa pamagat ay hindi lamang pisikal na kalungkutan. Ito ay ang mas malalim na uri ng pag-iisa, ang kawalan ng tunay na ugnayan, ang pagkabigo sa pag-ibig at ang pagkakahiwalay sa sarili, sa pamilya at sa lipunan. Sa kabila ng pagdami ng mga anak, yaman at tagumpay, nanatiling malungkot, naguguluhan at hindi buo ang bawat kasapi ng pamilya. Wala ni isa sa kanila ang ganap na nakaunawa sa kabuuan ng kanilang pinagmulan at sa huli walang sinuman ang tunay na nakatakas sa sumpa ng pag-uulit at pag-iisa. Sa huling bahagi ng nobela, nang mabasa ni Aureliano Babilonia ang mga sinaunang sulatin ni Melquiades at matuklasan ang kabuuang kasaysayan ng kanyang pamilya, mula simula hanggang katapusan, doon lamang naunawaan ang lalim ng kanilang tadhana. Ngunit huli na ang lahat, ang sanggol na isinilang mula sa incest ay namatay at kasabay nito'y winasak ng kalikasan ang buong bayan ng Macondo. Walang matitira, walang alaala, walang kasaysayang maiiwan. Isinara ng nobela ang posibilidad ng pag-asa para sa pamilyang hindi kailanman natutong magmahal ng buo at umunawa ng malalim. Sa ganitong paraan, ang nobela ay nagiging isang malungkot ngunit makapangyarihang babala na ang lipunan o pamilya na hindi natututo mula sa kanyang kasaysayan, na paulit-ulit na umiikot sa parehong pagkakamali, ay itinatakdang maglaho sa paglimot. Sa panahong puno ng pagbabago, kaguluhan at pagbura ng nakaraan, mahalaga ang mensahe ng one hundred Years of Solitude na ang pag-alala, pag-unawa at tunay na pakikiisa sa isa't isa ay mahalaga upang hindi tayo matulad sa Macondo, isang bayan at isang pamilyang nilamon ng sariling pagkalito at pag-iisa. Sa huli, ito ay isang nobelang bumabalik sa pinakapayak ngunit pinakamahalagang tanong: paano mabuhay ang isang pamilya o isang lipunan kung hindi nito kayang harapin ang sarili nitong kasaysayan? At marahil ang sagot ay nasa mismong aral ng akda, ang pagkilala sa sarili, sa isa't isa, at sa mga pangyayaring bumuo sa atin ay siyang tanging daan upang maputol ang siklo ng pag-iisa at mapanatili ang alaala ng pagiging tao.